Sino nagbigay sa'yo ng welcome moment mo nung rookie? Kumusta, binigyan ka or what?
Pare, hanggang ngayon, consistent ako doon. Si the late Johnny Revilla. Puta, pare.
Oh, naging coach ko.
Oh, sige, sige, si Revilla talagang ano yan, ha?
Oh. Sige.
Oo.
Paano, ano?
Kasi kami mga Bisaya, wala kaming unay. Alam mo yung unay, Jer, wala tayo, hindi tayo magkakalaban.
Mm.
Basta ano, eh si Johnny at the time, do you believe, ako ang nag-unang naka-establish na hindi naman for ano lang ito, kwento lang na 8 assists in one game.
8 position.
Against si greatest.
Oo.
Eh sila noon pare, mga manoy na ba?
Mano na.
Madaling yung bang, pag pressurein mo, bata pa tayo,
Oo, mabilis.
Oo, mabilis, oh.
tagilid lang agad, no?
Ah,
Maagawan natin, sabi ni Johnny, si late Johnny, bata, ulitin mo yan. <laughs> Hindi lang pare, dura pare, dura, inabot ko.
Oo.
Sabi ko nga, okay lang, basta ay lalaban naman tayo. Eh, kung hindi tayo lalaban, eh, taob ang
Oo.
<laughs>
kaldero natin dito. <laughs> Laban ka talaga.
Oo.
Oo.
Oo, ay, pero na ano naman.
Hanggang matapos yun.
Oo, oo.
Bakbakan kayo hanggang matapos.
Well, gano'n naman talaga. Eh, gulatan lang yun eh. Sanay na tayo doon sa Cebu.
Ah.